Mushroom chicharon na ginawang sisig, mushroom na ginawang pastil at mushroom tempura. Imbes na hipon ng laman, mas healthy at pwede ding pambata at estudyante. Dahil ito isang vegetarian meal. Dinayo nga namin ito sa Indang, Cavite at ito ang Mush Bowl na puro mushroom ang specialty meals nila. Meron silang mushroom pastil na 25 pesos lang, mushroom tempura na pwede ding with rice na 55 pesos lang, at sisig chicharon na gawa din sa mushroom na 55 pesos din with rice na. Siyempre, meron din silang per pack ng mushroom chicharon kung gusto nyo gawing snack. Nakakabilib nga ang kanilang idea dahil bukod sa masarap at maraming health benefits na makukuha sa mushroom tulad ng vitamin D, low cholesterol, antioxidant, protection laban sa cancer at marami pang iba. Maganda din ang kanilang hangarin dahil sila ay may community na makakatulong sa mga nangangailangan, especially sa kanilang mga PWDs. Meron silang malaking oyster mushroom farm sa Indang, Cavite. At dito nga sila kumukuha ng kanilang pondo galing sa pagtitinda nila ng mushroom para makatulong. Sa almost 15,000 bags ng mushroom, sila ay nakakapag-harvest ng 10 to 14 kilos a day. Naghahanap din sila ng mga resellers or distributor kung kayo ay interesado. At binibenta nga nila ito sa napakamurang halaga. Mag-inquire lang kayo sa kanilang FB page na Faith Food Always in the Home. Kung gusto nyo din matikman ang kanilang product na Mush Bowl, pwede nyo silang matagpuan sa Indang, Cavite. Tapat lang sila ng St. Gregory Academy, tabi ng Minute Burger sila nakapwesto. Mahanap nyo sila paglabas nyo lang ng konti sa Kabsu Indang. Pwedeng pwede nyo rin sila i-Google Maps, pinpoint nyo lang ang St. Gregory Academy. At makikita nyo na ang kanilang cart sa tapat lang ng simbahan. Open sila from 2 p.m. to 7 p.m. Depende kung ma-sold out na agad ang kanilang paninda. May delivery din sila sa buong Indang. I-message nyo lang ang Mush Bowl sa kanilang page. Interesado din ba kayo sa ganitong mas healthy na alternative na pagkain?
Guys, andito tayo ngayon sa Indang, Cavite. Ito yung kilala na nagbebenta ng mga iba't ibang style ng mushroom. Ito yun guys. So, meron sila ditong 55 pesos with rice na mushroom. Sisig mushroom. Alright. Tikman natin. Yung lasa ah. Yung lasa niya, sisig na sisig. Tapos may kasamang kanin yan guys. Guys oh. Sakto lang yung anghang. Masarap. Panalo. Hindi ka pa ma-high blood, di ba? And guys, meron din silang 25 pesos na pastil. Mushroom din to guys. Ang lupit. First time ko masusubukan din to. Siguro ano to, parang mala-adobo ang style din. Oo nga. Panalo. Parang siyang binalot. Chicken binalot yung lasa. Pati yung texture niya, parang manok din. Ayun oh. Sarap. Panalo to. 25 pesos na to guys ah.
Simula yung mush bowls kasi gusto namin magkaroon ng healthy alternative yung mga tao na bibili sa mga street food. Puro mushroom yung dishes namin kasi meron kaming mushroom farm. And lahat ng harvest namin, ang goal namin, maitinda siya dito sa cart.
Mga underprivileged family yung mga beneficiaries namin na tinutulungan, pati yung mga workers namin. So lahat ng nagtanim nito, nag-ani, pati yung mga nagluto nito, mga underprivileged families. Please visit us dito sa bayan ng Indang, sa tapat ng St. Gregory Academy, malapit sa Minute Burger. Open kami ng 2 p.m. hanggang 7 p.m. daily.